Saan punta natin ngayon, bro? May idea kayo kung saan?
Wala, Dads eh.
Wala.
Wala.
Pero ako meron.
Saan, saan?
May nag-message sa akin. Eh, mga kababayan, may nag-message dito.
Ah, ano sabi?
Ayan, sabi niya, magandang araw po, Daddy Frankie. Ako po si Gwen, taga Cavite po. Isa po akong solid followers ninyo. Natutuwa po ako sa mga natutulungan ninyo. Sana isa din po ako mapuntahan at matulungan ninyo. Paglalabada lang po ang aking kinabubuhay at ang aking, ano? At ang partner ko po ay construction worker lamang po. Maaga po akong nakapag-asawa. Sana po mapansin ninyo itong mensahe ko. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Mabuhay kayo ng team ninyo. Ayun. So, alamin nyo yung address nito, Kuya Jerry, tsaka si Rizky. Ito yung pupuntahan natin ngayon. Bali, sugod bahay tayo mga kababayan. So mga kababayan, isang followers ang nag-message kay Daddy Frankie at ito ang hahanapin namin sa araw na ito. Samahan niyo po kami. Tara! Abante, Rizky, ingat ha. Ayan, malaman natin. So mga kababayan, kung isa ka man na nanonood sa ating mga videos, ayan, mangyari lang po, i-share natin ang ating mga videos. Pa- malay mo, ikaw naman ang pupuntahan sunod ng team Daddy Frankie. Ayan, God bless sa biyahe natin. Let's go! <laughs> Mukhang maganda ang tulog ni Rizky ngayon ah. Uy, sabi ko dahan-dahan lang pag
Kasi yung mukha nito laki.
pabigsot-bigsot. Oh. Ayan. Kumusta ang ano? Ah, tulog natin?
Hindi nakatulog.
Ha?
Hindi nakatulog.
Bakit?
Atras abante, may lalabas sa sakyan eh.
Ah. <laughs> Ne, di ba day off kahapon?
Um, medyo nakatulog.
Oo. Makatulog. Okay. O, sige, hanapin natin. Paano ba? I- I-text mo na lang to para makuha eksaktong address, ha?
Okay, okay.
Ayan, mga kababayan, isang followers natin, si Gwen. Shout out sa'yo, Gwen. Sana mahanap namin ikaw ngayon. Ayan, maraming maraming salamat. Diretso tayo, mga kababayan.
Eh, dito po ang bahay.
Ah, dyan? Ay, salamat naman. Tara, samahan mo ko. Parang, parang sa likuran na to, ah. Tapo. Ay.
Hello po. Hello po, Daddy Frank.
Magandang hapon. Ah, ikaw ba si Gwen?
Opo. Thank you po, napansin niyo po ako.
Ah. Ay, oo.
Message ko po. Pasok po kayo.
Ah, sige, sige.
Po kayo dito.
Tara, pasok tayo mga kababayan. Siya po si Gwen mga kababayan, yung sinasabi ko na uh, napansin kasi namin, napansin ng Team Daddy Frankie yung message niya. Kaya ayun, pasyalan namin siya at uh, salamat. Sige, pwede pumasok, Gwen?
Kayo. Opo, pasok po.
Okay.
Tubig po, Daddy.
<laughs> Hindi, sige, sige. Puka. Ayan, ito bahay nyo.
Opo, bahay po ng biyanan ko po.
Oo. Ay, bahay ng biyanan mo.
Opo.
Bakit ka nag-message?
Ano po? Medyo kailangan ko lang po ng tulong.
Bakit?
Hirap po sa buhay.
Oo. Taga, ano ka, ah, ano sabi mo kasi, may asawa ka, tsaka may anak.
Opo.
Ilan taon anak mo?
Wala pa pong ano, isang taon po. Nine months pa lang po.
Ah, nine months pa lang.
Opo.
Asawa mo?
Nasa construction po ngayon. Na, ano, naka, ano po siya, naka-extra.
Naka-extra.
Opo.
Okay. Sige, Gwen, okay lang pakidikit to sa'yo. Isa pa. Ayan, pisilin mo lang dito. Okay. Ilan taon na si Gwen?
Ano po, twenty-one po.
twenty-one years old. Taga saan ka?
Opo. Quezon Province po ako.
Okay. So ito bahay ninyo?
Nang biyanan ko po, nakikita.
Bahay ng biyanan mo. Ah, bali, oo nga, bahay ng as, ah, biyanan mo. So, taga dito asawa mo.
Opo, taga dito po.
twenty-one years old ka?
Opo.
Ilan taon nga na nag-asawa?
eighteen po.
Hmm, napakaswerte mo kasi napansin ng Team Daddy Frankie yung uh, message mo. Kumusta na ang buhay mag-asawa?
Medyo mahirap po. Pero kinakaya naman po.
So, anong pinagkakaabalahan mo dito?
Ano po, sumasama po ako sa mama ko sa paglalabada. Yung mama po ng asawa ko.
Ay, yung biyanan mo.
Opo.
Naglalaba kayo?
Opo.
Naglalaba ka?
Opo.
Magkano nang kita sa paglalaba?
Depende po kung gaano po karami.
Oh. Pero anak mo, sabi mo, nine months. Sino magbabantay?
Sinasama po namin.
Ay, kasama. So, parang tinutulungan mo lang yung biyanan mo.
Opo. Opo.
Okay. So, sa isang araw, magkano nang kinikita nyo?
Minsan po, pag ano, marami po, five hundred po, ganun. Tapos pinagkakasya na po namin sa maghapon.
Ah, ikaw at saka yung biyanan mo, pag pumunta kayo maglaba, five hundred na sweldo niyong dalawa?
Opo. Kasi po tulong lang naman po.
Oh. Tutulong ka lang. Oo. Pag hinawakan ng biyanan mo, ikaw na ang maglalaba.
Opo.
Mahirap maglaba, no?
Opo. Mahirap po.
So, Quezon Province ka galing.
Opo.
Paano kayo nagkakilala ng asawa mo?
Ano po, sa dating app po. Pero sa Maynila na po ako nakatira na.
Ah, nagtatrabaho ka sa Maynila.
Opo.
Tapos nagkakilala kayo nung napangasawa mo sa dating app.
Opo.
Paano yun? Text-text na lang.
Opo. Text-text po.
Tapos,
Tapos ayun po, nagkakilala po kami dun.
hanggang sa nagsama na kayo.
Opo.
Kumusta naman ang mga magulang mo sa ano?
Okay naman po, parang hirap din po.
Ilan kayo magkakapatid?
Pito po kami.
Pang ilan ka?
Panganay po.
Pwede ba ikwento mo yung buhay mo sa amin?
Yung dati po, yung from the start.
From the start. Mula, ano, kasi sabi mo, mahirap. Ano bang buhay nyo doon sa Quezon Province? Ano bang buhay mo nung dalaga ka pa?
Nag-aalaga po ako ng mga kapatid ko.
Nung dalaga ka pa, nandoon.
Opo. Habang nag-aalaga po ako, ako po, nag, ako po sa lahat sa bahay.
Hmm. Nag-ar- nakapag-aral ka ba?
Opo, hanggang ano po, senior po.
Senior high.
Opo.
Tapos, sige, pakikwento mo nga, Gwen, kung ano yung buhay mo mula doon sa Quezon Province hanggang makarating ka. Pwede ba namin malaman yung buhay mo? Hanggang bakit nandito ka na, kung paano?
Kinuha po kasi ako ng tita ko sa Quezon.
Mm-mm.
Dinala po ako sa Maynila. Tapos po, pag-aaralin daw po ako. Nag-aral naman po ako pero nahirapan po kasi working student po ako.
Mm.
Habang pagdala, pagpasok ko po ng school, kailangan diretso bahay, bawal na po pumunta sa lahat. Bawal barkada, bawal po lahat. Kahit nga po graduation ko, di ako naka-attend. Kasi bawal po, stricta po yung tita ko. Tapos pagkatapos, pagkarating ko po ng school, kailangan po malinis bahay. Tapos pagkatapos po nun, pasok na po ako trabaho. Uuwi po ako ng alas diyes ng gabi, gigising ng alas kwatro ng umaga. Para ganun lang po, ikot-ikot lang po yung buhay ko. Sa ganun po. Tapos po, dumadating po sa point na kapag may gusto po ako, bawal po ako lumabas, bawal ganito, ganyan. Sa sobrang stricta po ng tita ko, nasasakal po ako na umaabot po sa point na nananakit po siya, yung ganun po. Napilitan po akong umalis. Pumunta po ako sa isa kong tita. Kaso po yung isa ko pong tita, ganun din po. Parang parehas lang po sila. Tapos nung time po na pumapasok po ako lagi ng, ano, ng trabaho po, kailangan pag na, pag na ano po, kailangan lagi po akong, pagdating ko po lagi pong sakto, bawal po mali.
Mm.
Ganun.
Ilan taon ka nung time na yun?
Mga nasa eighteen po ako nun.
eighteen ka pa noon. Nag-aaral ka noon. Baka, baka na may iniigpitan ka nila kasi baka nakikita nilang may mga
Po nag-aral. Ano po, ganun po sila sa lahat. Parang gusto po nila katulad po ako ng mga anak niya na hindi naman po ako ganun. Para pong kailangan ko lang po ng tiwala, ganito, ganyan. Kaso wala po silang tiwala.
nagtiwala. So, anong ginawa mo?
Ano po, umabot po kasi sa, meron po kasi akong karanasan sa Quezon na ayaw ko na pong balikan na pinipilit po nila. Na gusto nila ipakulong yung tito ko. Ayaw ko naman po.
Ano, ano?
Yung gusto po nila ipakulong yung tito ko.
Ipakulong?
Opo, kasi po, namolestya po kasi ako.
Namolestya ka?
Yung tito ko po.
Ah, namolestya ka ng tito mo.
Pero ngayon po okay naman na po kami, napatawad ko na po. In that time po, nagagalit po yung tita ko kasi po gusto niya ipakulong. Eh ayaw ko naman po. Tapos po umabot po sa point na nag-aaway po kami, ganito, ganyan, nasas...
Ayun, tinitirahan mo.
Opo. Tapos umalis po ako kasi po nahihirapan po ako. Ginagawa po nila akong tagalaban ng damit nila. Yung okay naman po kasi pinag-aaral po ako. Pero parang ako rin po yung nagtutustos sa pagkain ko. Tira lang po talaga yung ano. Pero sa lahat po, ako po lahat ang gumagawa. Kaya po yun, nang naisipan ko po mag ano po ng dating app.
Hmm.
Doon ko po nakilala yung asawa ko. Tapos ayaw pa nga po ako pasamahin. Pinagpilit po kasi nga po nahihirapan na po talaga ako. Kasi umaabot na po sa point na nanakit yung tita ko. Yung kahit may magawa po akong konting mali, nagagalit po sila. Parang nasasakal po ako, ganun. Tapos yung sumama po ako dito, dito na po nagsimula yung mag-asawa ko.
Mm.
Nagkaanak po ako. Tapos buti nga po dito, okay pa po ako eh.
Mm.
Kung makasama po sila sa akin, daig pa yung pamilya ko.
Ah, oh, so very lucky ka kasi naging mabait naman yung mga biyanan mo.
Opo.
Okay.
Tapos ayun po.
Yung kumusta naman yung nanay tatay mo? Anong sinabi ng nanay tatay mo nung nagkaroon ka ng problema sa tito mo?
Nung una po, ayaw po niya maniwala.
Ayaw maniwala ng magulang mo.
Which para sa akin po, parang ang sakit po kasi sa akin po nangyari, tapos ayaw maniwala ng mama ko.
Mm. Tapos, so,
Tapos ayun po. Hanggang sa nakulong po siguro ng isang taon yung tito ko, tapos nakalaya naman po kasi inurong ko po yung kaso.
ah, nakulong siya na isang taon, tapos inurong. Ba't mo inurong?
Kasi naawa po ako sa mama ko kasi po, yun lang po yung bumubuhay sa kanila, si tito. Eh, ilan po kami magkakapatid, maliit pa po.
Paano naging yung tito mo, siya ang bumubuhay sa mama mo? Paano yan?
Ano po, nung nakulong po yung tito ko, binenta po namin yung bahay. Kaya yun na po yung nagamit ni mama mo ng panggastos bago po nakulong si tito.
Hindi, paano, paano nangyaring tito mo ang bumubuhay sa mama mo?
Ano po, nabubuhay po sa sabong, sa ganun po.
Mm-hmm.
Siya po yung ka, ano, pag-provide.
Ayun ba yung tinitirahan mong tita mo? Asawa ng tita mo yon?
Hindi po nung mama ko po.
Asawa ng mama mo yung tito mo. Ah, step pa.
Ah, stepfather mo yon. Akala ko tito mo talaga.
Stepfather ko po.
Stepfather mo yon. Mm. Okay. Kagulat naman ng ano, ng uh, kwento ng buhay mo. Pero okay na yun. At least, ngayon, masaya ka na. Harapin mo na yung buhay mo. Ah, ipag-pray mo na lang ang lahat. No? Tama na rin siguro yung... Although, hindi ako perfect, di ko alam. Okay na rin siguro na nagpatawad ka para wala ka ng bigat na dinadala sa dibdib mo. Okay.
Pero ngayon po, ano po, medyo may trauma po, nakakaano, takot, nagtiwala po, pero nilalabanan ko naman.
Mm-mm. Mm-mm.
Di rin po maiwasan yung mag-isip minsan, sobrang lalo.
So, paano dito? Nagre-rent ba kayo dito? O yung magulang mo nagre-rent, yung biyanan mo nagre-rent?
Opo. Opo, nagre-rent.
Ilan kayo nakatira dito?
Ano po, yung anak po ng mama ko may pamilya din po. Tapos po yung ate ko. Tapang tatlong pamilya po kami.
At tatlong pamilya. Sama-sama kayo sa isang kaldero? Ganon? Okay naman.
Okay naman po, kahit medyo hirap.
Mahirap.
Which is hirap naman po talaga.
Bakit mo nasabing hirap?
Kasi po, para po kami isang kahig, isang tuko, ganun po. Kung hindi po mag, walang magtatrabaho, walang kakainin.
Okay. So araw-araw din kayong umaalis, naglalaba o hindi naman?
Hindi naman po. Depende po kung may magpapalaba po.
Ah, kung may tatawag.
Opo.
Saan yun? Sa mga kapitbahay?
Opo, tas dadalhin na lang po dito maglalaba.
Ah, dito kayo naglalaba mismo minsan. Tapos pagka natuyo na, ihatid na sa kanila.
Opo. Ganun.
Kasama plancha yon? Hindi naman.
Hindi na po. Laba lang po talaga.
Ah, laba lang. So, ah, doon nangyari sa Quezon na namolestya ka.
Opo.
So, paano mo sinabi sa, paano niya ginawa yun? Paano mo nasabi sa mama mo?
Yung tita ko po, nalaman na lang po nila nung may nagpadala po ng subpoena. Kasi nga po, nag, pina, nung, na, nagka-boyfriend po kasi ako noon.
Hmm.
Tapos kwento ko po sa kanya yung nangyari sa akin. Tapos po, nung time na nalaman po nung tita ko, bawal po kasi ako mag-boyfriend. Eh, parang way ko po kasi kailangan ko ng mapaglalabasan ng loob.
Hmm.
Nag-boyfriend po ako kahit labag po sa tita ko. Eh, nalaman po ng tita ko.
Hmm.
Papauwiin po ako ng Quezon.
Hmm.
Eh, ayoko nga pong umuwi ng Quezon.
Dahil, da, ah, dahil doon ka minolestya, kaya ka umalis doon.
Namolestya po kasi ako.
So, yun yung tinatawag mong tito, ayun yung stepfather mo. Asan ba yung tatay mo?
Totoo po, patay na po.
Oo. Ah, namatay na. Kaya nag-asawa ulit yung mama mo.
Opo.
Anong ginawa ng mama mo? Bakit?
Ano po, wala po. Kasi po, parang hindi po siya makapaniwala. Na ano nga po ako kasi sabi ko, ba't, ba't ayaw niyo pong maniwala?
Hindi siya.
Eh, ako nga po yung nakaranas, hindi naman po kayo.
Hmm.
Naiyak na lang po ako minsan kasi iniisip ko, bakit hindi ka naniniwala sa akin? Ako yung anak mo, stepfather ko lang naman yun.
Hmm.
Tapos ayun po, ayaw niya pong maniwala. Kung hindi ko pa po ipipilit, pinagpipilitan po niya na ayaw ko raw, hindi raw po ako ganun, ganito na, ganyan ng tito. Kasi ang laki po ng tiwala niya. Feeling niya po hindi po magagawa yun ng tito.
Paano nga ba niya nagawa yun? Iniiwan kayo sa bahay?
Pag hindi po nakatingin yung mama ko, sumisimple po siya. Pero bata pa po kasi ako nung kaya hindi ako makapagsabi.
Hmm.
Natatakot po ako, which hindi naman po ako binabantaan, pero natatakot lang po ako sa gagawin. Baka magawa po ng tito ko.
Tapos ayun po, so napunta po ako sa tita ko. Nalaman niya po, pina, pinapulis niya po yung tito ko.
Ah, pinapulis ng tita mo. So, mahal na mahal ka rin ng tita mo.
Na, oo nga po eh.
Mm.
Yun lang po yung pagkakamali ko talaga.
Mm.
Na hindi po ako nakinig.
Mm.
Salam, nasakal po kasi talaga ako, tito, Daddy Frankie.
Kanino ka nasakal?
Ay, tita po kasi po noon, alam ko naman po kasi sa sarili ko na, alam ko po na hindi ko sisirain yung tiwala ng tita ko.
Mm.
Parang kailangan ko lang po ng attention, ganun po. In, parang nasasakal po ako kasi hindi niya po naibibigay, hindi niya po naiintindihan.
Mm.
Gusto niya po yung sarili niya po yung nasusunod. Nahihirapan po para po ako nahihirapan mag-adjust. Kasi bata pa nga po ako noon, hindi pa naman po ako matured mag-isip.
Mm.
Nahihirapan po ako.
Okay.
Ang saya-saya ko po talaga nung kinuha ako ng tita ko. Kaso po, nahirapan din po pala ako. Akala ko po makaka, makakaya ko na na ano, na dahil kasama ko si na tita, yun pala po hindi rin.
Mm. Mahirap din.
Opo, ang hirap po palang takasan ng nakaraan.
At ah, mahirap takasan yung nakaraan.
Akala ko po ano, magiging okay na po ako.
Mm. So, ngayon, yung kwento ng buhay mo, alam naman ng asawa mo na napangasawa.
Alam niya.
Maging maayos naman na na okay, very good. At least bago kayo nagsimula, alam niya, no? Para, para walang magiging problema. Okay na yun. Uh, sa akin, total, andito ka na. Sabi mo, ikaw inurong mo na rin yung demanda. Pag-pray mo na lang ang lahat. Hindi habang buhay, mahirap tayo. Basta't may pangarap tayo sa buhay, nagsisikap tayo, nagpe-pray tayo. Pray lang tayo, wala na iba tayong, uh, ano, syempre, pamilya, tapos mag-pray tayo. Sinabi mo rin na okay naman ang turing nila sa'yo dito. Sinabi mo rin na daig pa ang pamilya. Ba't mo nasabing daig pa ang pamilya?
Kasi po, yung tita ko po, yung isa po, parang ginagawa niya lang po ako na katulong.
Mm.
Tagaluto, taga suot, ah, tagalaban ng mga susuotin nila.
Oo. Mm.
Pag may nawala pa sa bahay, sa akin po ibibintang.
Mm.
Para po sabi ko, pamilya po ba turing niyo sa akin?
Mm.
Kaya nung nakilala ko po si Pode, sumama po talaga ako.
Ah, pangalan na asawa mo?
Kyle po, Pode po yung...
Pudi. Ah, okay. Ah, yun mga kababayan, no? Ah, hindi man natin ah, makuha lahat, pero doon ako nagulat sa sinasabi niyang mas tinuturing siya parang totoong pamilya compare doon sa kanyang totoong pamilya. Hindi naman natin na uh, siguro siya masisi dahil nga sa nangyari, sa karanasan niya sa kanyang step uh, father. At uh, yun, parang hindi ka pinaniwalaan ng nanay mo. Mas pinaniwalaan pa niya yung asawa niya.
Oh.
No?
Yun ang mahirap, no, mga kababayan, pagka ganito talaga kadalasan. Hindi naman lahat, no, pero totoong nangyayari yan na pag nawala ang partner, tapos ano, may mga time talaga na pagsasamantalahan ng mga anak. Kaya mag-ingat tayo, mga, mga nanay, mag-ingat tayo sa mga anak natin. Ah, uh, bantayan natin maigi, no? So, ano, uh, Gwen, ngayon twenty-one ka na.
Opo.
Siguro naman sa mga nangyari sa buhay mo, nagiging matatag ka na.
Opo.
Ano naman ang ano, uh, natutunan mo sa buhay mo? Ano rin ang pwede mong ipayo sa mga dalaga, sa mga bata?
Huwag muna po kayong mag-aasawa kasi hindi po biro ang bu- buhay may anak at asawa.
Mm.
I-enjoy nyo lang po yung pagiging, ba- pagiging dalaga, bata nyo.
Mm.
Kasi yung pag-aasawa darating din naman po yan sa tamang panahon.
Okay.
Natutunan ko lang po ngayon. Ano ba? Kalimutan ko na lang po yung Pasko yun.
Oo.
Kung ano man po yung ano, yung nangyari ngayon, yun na lang po yung intindihin ko.
Mm. Oo, kalimutan mo na yun para wala ka ng bigat na dinaramdam, no? Uh, ang importante, maging masaya kayo mag-asawa. Magsikap lang kayo, mag-ipon kayo. Kahit konti, mag-ipon parati para magkaroon kayo ng sariling bahay, bumuo kayo ng sariling pamilya, no? Para makapag-ipon. Doon naman magsisimula sa maliit, basta't nagsasama kayo ng maayos.
Opo.
No? Kasal na ba kayo? Oh, very good. Paano kayo nagpakasal?
Sa iglesia po.
Ah, okay, kapatid ka pala.
Opo.
Mm, very good. Yun, manalig ka kay Ama, ha?
Opo.
Hindi ka pababayaan ng ating Ama na siyang lumikha. Okay.
Papasalamat nga po kasi pinagpanata ko po kayo.
Ah, ganun.
Opo.
<laughs> Nakaka-touch naman mga kababayan, no? Ah, isang followers natin at uh, napansin ng Team Daddy Frankie ang message niya. At ito nga po, nandito kami pero hindi ko akalain na ganito pala yung uh, kwento ng buhay niya. Nung una, pasensya na kayo mga kababayan kasi sa kwento niya una akala ko tito niya talaga kasi medyo magulo yung kwento niya, pero nalaman natin sa dulo, stepfather niya pala, no? O sige, masaya ako at uh, nakilala kita at sana nagte-thank you ako sa pag-support mo sa programa ng Team Daddy Frankie, no? So dahil diyan magbibigay tayo ng kaunting uh, pambili ng ano, pambili ng gatas ng anak niya. Naggagatas ba yung anak mo?
Opo, tsaka po nagda-diaper din.
Diaper. Bakit hindi siya breastfeed?
Ano po, breastfeed ko rin po kaso po, inaano ko na po siya, pinapatigil ko na kasi gusto ko pong magtrabaho para makatulong po sa asawa ko tsaka sa pamilya.
Okay. Oo, pwede rin yun. Be practical tayo, no? Kung kailangan magtrabaho, mas malaki ang kikitain mo. Yun, ah, hindi ko naman na, uh, sa message mo kasi sabi mo, uh, construction lang.
Huwag mong nilalanglang yung hanap buhay ng asawa mo. Kahit anong trabaho yan, basta marangal pinagpaguran, pagmalaki natin.
Opo.
No? Uh, sa paglalaba naman, di ko rin minamaliit yung ganyan. Kasi kahit maliit na hanap buhay, kung naimamanage ng maayos, maganda rin feedback. Pero para sa akin, dahil bata ka pa, may tsura ka naman, napag-aral, napag-aral ka rin. Sana wag niyo munang sundan yung anak niyo. Magtrabaho ka. No? Uh, pwede ka sales lady na medyo malaki naman ang minimum wage ngayon eh, di ba? Para pagtulong, eh, pag nagtulong kayo mag-asawa magtrabaho, tayo, isa lang naman ang anak ninyo, madali kayo makapag-ipon. Lahat ng bagay nagsisimula sa maliit, tandaan nyo yan. Okay? O, ito, five thousand para sa baby mo.
Thank you po, Daddy Frankie.
Oh.
Makakatulong po to sa akin ng malaki.
Mm-mm. Sige lang.
Salamat po sa inyo po. Tsaka po sa ama.
Mm-mm.
Kasi dininig niyo po yung ano, panalangin.
Mm-mm. Lagi kang mag-pray, lagi kang ano, magsamba.
Sana po i-bless pa kayo ng ama.
Opo. Bless tayong lahat, na?
Ingatan po kayo.
Salamat. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang uh, followers ng Team Daddy Frankie ang uh, napasyalan natin dito sa kanilang bahay. At uh, sana tuloy para mas makatulong pa tayo. Mga kababayan, mga kabarangay, uh, magpapasalamat po ako sa inyong lahat. Lahat-lahat ng sumusuporta, ganun din sa inyo. Kasi gaya ng aking sinabi, sa inyong panunood ng mga videos natin at pag-share ninyong mga videos natin, ay doon din po kami nakakuha ng mga pantutulong din namin.
Salamat
Kaya hindi namin ito magagawa kung wala ang mga viewers natin, mga supporters, subscribers natin. Lalong-lalo na mga kababayan, sa ating mga kababayan na O F W, maraming maraming salamat. Alam ko po sa mga O F W ay nagiging libangan nila ang panunood ng programa natin. Ganon din sa mga kababayan natin, mga senior na, alam ko yun ang kanilang libangan. At sa mga taong naniniwala sa akin, maraming maraming salamat. Sa mga sponsor natin, mga kababayan, maraming maraming salamat. Team Rise Above, headed by Tita Hani S. Ayan, sa lahat-lahat po ng mga nagpapakulay sa ating premiere, maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, from Pangasinan. Anak ng Pangasinan, mag-ingat po tayo. Salamat. Gwen, ingat ka parati, ha? Sana makapasyal kami ulit dito. Thank you. Bye-bye.
din.
Sana yung anak mo. Pwede ba namin makita?
Wait lang po.
Okay. Ah, mainit.
Nandun.
Ayan. Ah, babae?
Lalaki.
Ah, lalaki ba't ang haba ng hair?
Mana po sa tatay.
Ay, ganun. Okay. Hello, baby.
Hello, hello.
Akala ko babae.
Hello kay Daddy Frankie.
May tali pa. Hello. Ay, pira usog. Lalaki pala. Oh, malusog eh, no? No?
Buti na nga lang po lalaki.
Ha?
Maiiwanan ko po.
Oh, ah, maiiwan. Okay. Sino magbabantay pag iwanan mo?
Mama ko po.
Mama, biyanan mo?
Apo.
Oo, mas maganda yun. Okay yun. Siyempre, ilang taon na ba yung biyanan mo?
Mm, di. forty po, forty.
forty, okay. Oh, ngumingiti siya. Okay, bye-bye. Ah, sige.
Bye po, salamat po.
Ay, kunin ko na lang yung mic, be. Ayan. Ay, hello. Mm, thank you, ha.
Thank you po.
Ayan, salamat.